At pauwi na kami, guys. Kadaming tao talaga. Marami kaming tao dito, guys. Puro tao talaga. Oo. At ngayon, uuwi na kami. At iniwan naman ako sa kasama ko kasi ang bilis niyang maglakad. Talagang mag-ano talaga kami, sagutan, guys. Biruin mo pa. Ang bumili siya ng baka. Karneng baka, guys. Halagang 600. 600. Oo. Kasi daw, guys, sa magbalik sa palengke, 600 baka, no? Tapos bumili pa siya ng makilaw niya. Makilaw namin. Magkilaw daw kami. Sabi ko, ang dami naman ng karne na yan. Kita niya. Basta yung 600 nga karneng baka. Nakakainis siya, nakakainis talaga. Kadami. Sabi ko, magsabaw tayo, sabi niya. Ano yun daw niya? Lagyan natin ito sauce. Ang tawag doon sa luto niya. Kunin ko na itlog, Toy. Kinuha na MM, Toy? Kinuha na niya? Itlog? Ha? Ito, guys.